Yung classmate ko na in-invite ko for wedding namin ay kami pa yung na-invite ngayon. Kami yung nag-invite pero kami yung magigest. Gustong gusto ko na talagang mag-settle kami.
Kami.
Pangarap kong maikasal sa kanya. Napupuno ako sa inggit ng ibang ikakasal na. September twenty twenty-four ay namanhikan yung boyfriend ko sa akin. Pinangako niya sa magulang ko na hindi matatapos ang twenty twenty-four ay magpapakasal kami. Na which is hindi pa namin dinidisclose ang month kung kailan talaga namin plano magpakasal. Hindi pa rin kasi namin talaga yun napapag-usapan. Hanggang sa natapos yung pamamanhikan niya sa akin ay hindi pa rin napag-usapan ang kasal. Pero naghintay pa rin ako. Nag-loan siya ng half million. Akala ko nun ay para sa pagpapakasal namin yon. Na baka pag-uusapan na namin ang kasal pero hindi pa rin niya ako kinausap. Nagantay pa rin ako ng tatlong araw hanggang sa hindi na talaga ako nakatiis. At ako na yung nagtanong sa kanya. Hanggang sa okay na, nasettle na, planado na. Dahil sa sobrang excited ko, kinausap ko na sila mama na December ang plano namin. Kaya lahat ng mga dapat gawin ay nilakad ko na mula sa seminar at iba pang dapat asikasuhin. Naghanap na rin ako sa online ng organizer para sa venue. Pero hindi pa rin namin yun masettle kasi hindi pa kami nakaka-attend ng seminar. Hindi kasi siya pwede nun kasi noong mga panahon yun, ina-assign siya for full alert sa Davao del Norte. Kaya pinalano na lang namin na October na lang kami magpapaseminar for wedding. Hanggang sa walang nangyari kasi ang dami na niyang reason. Na kesyo pagod na daw siya na gusto niya lang daw munang magpahinga. Kapag naman nakaka-timing siya ng off ng mga ilang days, lagi naman siyang babad sa computer game. Na ang gusto niya pag off niya ay gusto niya ipahinga niya lang. Pero hinahayaan ko lang siya kasi self-time niya yon. Kumbaga reward niya yon sa mga pagod niya sa work. Hanggang sa eto na, October na. Inaya ko na siya na gawin na namin yung seminar kasi okay na kami sa venue. Tinatanong na rin kasi ako ng mga kakilala ko ng mga na-invite ko kung kailan ang kasal. Pero dahil hindi pa kami nagsiseminar ay hindi ko pa yun masagot-sagot. Yun na lang kasi ang need namin para makapili kami ng araw ng kasal. Hanggang sa ang sabi niya lang sa akin, darating din tayo dyan, mahal. Pero inintindi ko pa rin siya sa mga panahong yun kasi nga nagsunod-sunod na naman ulit yung trabaho niya. Giging busy na ulit siya sa work kaya hirap ng isingit pa. At sabi niya pa na malabo pang makakapag-file ng leave kasi junior pa lang siya. Pero inintindi ko pa rin siya kasi nga men in uniform siya eh. Na medyo busy pa lang talaga siya. Na bilang girlfriend niya, wala akong ibang magagawa kundi intindihin at pagpasensyahan ko na lang siya at suportahan sa mga desisyon niya. Until ilang araw at buwan ang lumipas hanggang sa nag-December na. Tinatanong na ako ng mga magulang ko kung ano na yung plano namin. At nadidismaya na raw sila kasi wala namang nangyari after pamamanhikan. Umasa talaga yung pamilya ko, lalong-lalo na ako. Nung nag-January na ay tinanong ko siya ulit tungkol sa kasal namin. So bigla niya lang akong tinalikuran. Napunta sa pagtatalo ang usapan namin kasi nabastusan ako sa ginawa niya. Pinaramdam niya sa akin na pinipilit ko lang siya na pakasalan ako. Eh tinanong ko lang naman siya. Dahil nga nang dala na rin ang napipressure na rin ako sa mga magulang ko. At dahil na rin sa gusto ko na talagang maikasal na nga kaming dalawa. Tinanong ko sa kanya kung wala ba talaga siyang sasabihin tungkol sa kasal. Mulat sapul sa pag-aayos ng mga papeles hi ako na.
Ako na rin nag-aayos ng lahat pati na rin sa venue. Seminar na lang ng simbahan ang kulang para makapag-submit na kami ng date sa organizer. Kaso nung time na yun ay pinagsalitaan niya lang ako ng, ano bang ambag mo pag ikakasal na tayo? Bigla akong natahimik. Sobra akong nasaktan at dinamdam ko yon. Tumatak sa utak ko yung katagang yan. Tama naman siya, wala akong maiambag sa kasal namin. Wala akong work kasi nagbi-business naman kami. Na ako yung nakatoka na which is nasa bahay lang ako. Wala pa akong sapat na ipon sa business namin kasi nasa rolling stage pa lang naman kami. Na hanggang ngayon ay minumulto pa rin ako ng mga nasabi niya sa akin. Na lagi yung bumabalik sa utak ko kapag nakakakita ako sa online ng mga ikinakasal. Lalo na yung mga kaibigan at mga classmate niya na ikakasal na rin. Nasasaktan ako at the same time ay nahihiya ako sa sarili ko kasi wala naman ako maiambag sa kasal. Tapos ako pa yung malakas mag-aya ng kasal. At marami-rami na rin akong na-invite sa mga kakilala namin at nanliliit ako sa sarili ko. Hindi ko masabi-sabi sa pamilya ko na yan ang problema ko kasi ayokong magalit sila sa partner ko. Kasi nga wala naman talaga akong kakayahan na makatulong sa kanya para sa kasal namin. Yung niloan niya na half million, akala ko niloan niya yun para sa kasal namin kaso napunta lang sa mga luho niya. Binili ng bagong damit, sapatos, pinautang hanggang sa ngayon ay hindi pa nasisingil na nawala na na parang bula. Sa ngayon ay nagpaplano ako mag-abroad pero wala naman akong balak na iwan siya. Na gusto ko lang talagang tulungan ang sarili ko na napagod na rin ako kakaasa sa kanya. Wala pa naman kaming anak pero gustong gusto ko na talagang magsettle kami. At pangarap ko ding maikasal talaga sa kanya. Nagli-live-in kami for now sa old house ng lola niya which is kami lang yung nakatira. Sa ngayon ay naguguluhan ako kasi nga ang bigat na ng nararamdaman ko. Napupuno ako sa inggit ng ibang ikakasal na. Classmate ko ng college ikakasal na pero ako yung unang nag-invite dun eh. Kaso kami pa pala yung unang magigest. Ngayon ay hindi ko na ino-open up yung kasal kasi nga nasasaktan lang ako, Mami Len. Dapat pa ba akong umasa or hindi na lang? Pagsabihan niyo naman ako ng masasakit niyong salita, baka sakaling mauntog ako sa katotohanan, Mami Len. Mag-aantay na lang ba ako? Letter sender, Cheska. Ang lakas ng loob mamanhikan tapos walang ipon. Ikalawang red flag, nag-loan ng half million tapos napunta lang sa luho. At ikaw, ang lakas ng loob mong mag-imbita, mag-asikaso, eh hindi mo nga alam kung saan kukunin ni lalaki yung gagastusin. Kasi sabi mo nga wala ka ring iaambag. The means na pangakong sagad sa parents mo, kawalan ng respeto sa'yo, lalo na sa mga magulang mo. O baka naman yung loan ay talagang para sa wedding kaso nga na-pressure siya masyado sa'yo. Pinakita mo kasing atat na atat ka, dun siya na umay. Bago ang unos, ano bang usap nyo mamamanhikan tapos yun na yun? Nabahala na kung kailan maisipan kasi pati month ng kasal nyo hindi na pag-usapan. Usap lasing eh, nilaro ang pamamanhikan. Then nakikipag-live-in ka na rin, wala nang excitement. Nagpapakamisis ka na eh, wala pang titulo. Usapang kasal, dapat both of you are willing spiritually, emotionally, then action. Hindi yung ikaw lang yung nagpupursige tapos yung isa na pipressure. Sa pinapakita niya at sa kwento mo, sorry to say pero mukhang nabigla lang yung boyfriend mo. Huwag ka nang umasa, masasaktan ka lang. Tanong mo kung maghihintay ka, abay nasa sayo yan, pero for me, wag na lang. Nakakatakot pakasalan yung lalaking pulpul magplano. Tama yan na palaguin mo yung sarili mo para hindi ka makatikim ng masakit na salita kahit na kanino. Kasi ang respeto ngayon ay depende sa bulsa ng tao. At wag na wag niyong minamadali ang kasal lalo't nagpapakita na ng mga pangitain. It's better To wait a long time for the right person than to rush and regret it for a lifetime. Huwag kang nagmamadali dahil lang napapag-iwanan ka or naiinggit ka dahil dyan ka mapapasubo.